So yan mga kanayon, magandang umaga. Dito po sana tayo pupunta sa Mount Olis. Dito yung Mount Olis sa lugar na to. Eh ngayon, ang iba po ay natatakot na akyatin dahil mataas. So marami naman magagandang tanawin dito kahit hindi tayo makaakyat ng Mount Olis, okay na. So yan, ganito muna po.
Ayan mga kanayon, kung mapapansin nyo po yung lugar, napakaganda. Yun nga, gaya nga ng sabi ko, kahit hindi po tayo makaakyat ng Mount Olis, sulit po yung mapapansin ninyong mga view dito. At kung kayo po'y makakagawi sa lugar na to, ay talagang mamamangha kayo sa ganda. Lalo na po in person, lalo niyo po makikita sa personal yung ganda ng bundok dito sa Benguet. So mga kanayon, kung may mga panahon pa kayong gumala, gawin nyo na yun habang kaya nyo pa at malakas pa kayo. So talagang mamamangha kayo sa ganda dito, Benguet. Kung makikita nyo mga kanayon, kaliwa't kanan, napakaganda. Talagang nagi-green at mga nag-aasulan yung mga puno. Ito nga lang at medyo kulimlim, pero mamaya lalabas din si Haring Araw. Okay lang na ganyan, hindi nyo makikita yung kakaibang klima ng Benguet. O, tingnan yung mga puno ay talagang nagi-green. Mga ano nga pala yan, mga parang pine tree. Yung daan, maayos, maganda naman.
Basta kahit saan kayo pakarating, ingat pa rin. Kahit maganda ang daan, parating mag-iingat. Dito nga pala may makikita kayong waterfalls. Napakaganda ng waterfalls na yan. Gusto ko nga bumaba kaso nagmamadali at meron pa ho tayong pupuntahan. Punta po tayo sa Mount Pulag, sa highest point po. Yan po, talagang mamamangha kayo sa ganda. Pero isipin nyo, alas 8 na ata yan. Eh, talagang napaka lamig. Tapos yung ulap, yung pag, eh talagang halos hindi nyo na makita yung daan sa parteng itaas niyan. So mga kanayon, talagang kakaibang gawa ng Diyos. Ibang ipaliwanag sa nakikita nyo dito sa video, pero sa personal, lalo na kayo mamamangha at may ganito palang lugar dito sa Pilipinas. At napakarami palang magaganda dito sa Benguet. Talagang mamamangha kayo sa mga vegetable terraces, sa mga yung ginawa ng tao na may mga bahay sa mga itaas ng bundok, sa baba talagang maliliit yung mga bahay na makikita nyo dahil sa taas ng lugar. So mga kanayon,
17 Celsius ang lamig dito. 17 Celsius na. Ito. Nasa ulap na tayo. Parang nasa ulap na. Baka 17, mga huli pa na tayo. Gagas muna tayo at mauubusan tayo. Tayo ngayon sa Benguet. Ano, pagkakot sa pinakamataas na lugar, ang lamig. Baka na yun, hindi na makita ang daan. Sa tindi ng ulap, oh. Sa tindi ng fog, oh. Hindi na makita yung ano, yung daan. Tsaka yung tanawin, hindi na makita. Bale tayo aakyat sa pinakamataas na ano, na lugar dito sa ano, sa Benguet. Ayan, oh. Walang taas, hindi na makita, ang lamig. Baka na yun, 13 degree na lang, oh. Napakalamig. Oh, ito, 13 degree. Yan, oh. Ah, lamig. Napakalamig. O to, sila, hindi na mapansin, hindi na makita, oh. Sila Tito Robert.
Oh, taas! Woo! Taas! Napakalamig! Woohoo! Ano, may baba, hindi na makita. Walang ganda. Napakaganda rito! Woohoo! Lamig! Ang lamig! Oh, taas oh. Ang laki, ang ganda. Taas! Wala yan, ang bagal oh. Taas! Malakas ang hangin, mataas, malamig. Hindi ka na mapansin yung daan. Sobrang ano, sobrang pagi. May ano na, may nakasulat. Ayun na nakalagay. Yun ang pinakamataas.
Hoy, 13 degrees na lang.
Oh, 13 degrees na lang oh. 13 degrees. Ang lamig. Bakit yun mamaya ang pre, hindi naman mag-init malamig. Hindi mainit sa lamig. Ito yung highest point. Nasaan tayo? Highest point. Highest point tayo dito sa Benguet. Ang ganda. Wala, parang gabi. Napakaganit ng ahon.
Dahil nga sa first time ay talagang matatakot ka. Nga oh, napakadilim.
Mga kanayon, mga 10:30 AM na yan. So kung makikita nyo ay talagang napakadilim, malamig. Tapos yung lugar na aming dinadaanan ay hindi namin alam kung bangin na ba yon dahil sa sobrang kapal ng fog. Tapos yung karga namin napakabigat. Tapos yung malakas na hangin ay talagang sumasampal sa amin yung lamig. Talagang kakaiba. Napakataas, napakaganit ng ahon. Kung maririnig nyo yung hingal ng makina, ang tambutso namin ay talagang <laughs> hirap na hirap. Talagang napakaganit ng ahon.
Yan, nakarating na rin tayo rito sa ano, sa Welcome Mount Pulag. Yan, protected landscape. Ang ganda rito mga kanayon, napakalamig. Woo! Ang sarap. Dati napapanood lang natin sa ano, sa mga nagba-vlog. So ngayon nandito na tayo. Para tayong nasa ano, nasa langit, nasa ulap. Ayan oh, ganda. MKRC family. Oh, taas.
Ba't nasa gitna ang motor natin dati?
Sa tabi na yan. Ayos yan. Hindi na makita. Yan dati, napapanood ko lang to mga kanayon. Ngayon, tumungtong na rin tayo rito sa pinakamataas. The new highest point. Ito na yun, yan. Bali ang taas niya, oh, nasa 7,968.07 feet above sea level. Ganun po kataas to mga kanayon. Yan po, location, Mount Guingao, Barangay Barangay AF, Timo, Province of Ifugao. Yan, nandito mga kanayon. Ang dami nakakapit na sticker dito. MKRC family. Kailangan malakas. Tayo malakas. MKRC. Shoutout kay Tito na pinapangarap lang natin na napapanood sa mga vlog-vlog. So yan, narito na tayo ngayon. Nasa pinakamataas na tayo. The highest point. Yan. Highest point na mga kanayon, oh. Hindi na makita, sobrang taas. Ito. Mga MKRC family. Alex, ano masasabi mo? Yan, geng geng. Woo!
Sabi mo? Ang masasabi ko, ang daming yelo!
Oy, dami ano?
11 degrees daw, sabi nung misis mo.
11 degrees nga.
Oo, secretary.
11 degrees.
Oh, dito, picture tayo.
Ito, makikita nyo rito sa ating...
Oo nga, ba't ito dyan sa gitna?
Eh, ano na? Ito.
Ay, akin na nga yung akin.
Yan, kanina 11, ngayon 12 na.
Ay, uminit na.
Alright, uminit na konti.
Okay na, dali tayo uwi na.
Ay mo na, di na sarap dito. Ganda. Woo! Shoutout sa mga pala sa ating mga kaibigan, sa mga kanayon natin. Taga saan po sila? Pangasinan. Ano pangalan nila? Rolando, shoutout kay Rolando. Kaya ano po? Yan, shoutout sa kanila. Yun. <laughs> Ayun. Yun.
Ay, okay po.
Salamat mga kanayon. Thank you.
Naglagari pa ako. Ako, dati.
Ang hirap. Magkakabit tayo ng ano, sticker.
Ah, dali.
Papa She. So yan, alis na tayo.
O, 3!
Babae, ba, hindi yan ano.
<laughs>
Putay na ka. Palawan ba? Bakit iyan?
Sabi ko ba eh? Oo. Dali ko na kausap. Babae daw, babae. Sabi niya, baba mo, ano pinaba? Gagalit. Galit. Ano sa'yo? Tao ito? Ano ba gusto mo? Kung hindi nakakontrol.